Ang sinaunang lipunan sa pagkakamag-anak, pamilya at kasarian. Kinship, Family and Gender sa Timog-Silangang Asya. Kabilang din sa mga likas na yaman ang yamang tao. Pinag-aaralan ng heograpiyang pantao ang iba't ibang aspektong kultural na maaaring magbigay liwanag kung bakit kumikilos ang mga tao sa isang lugar tulad ng kanilang ginagawa sa kanilang buhay. Balikan natin ang saklaw ng heograpiyang pantao sa aral ng nakaraan, ating balikan. Tukuyin ang mga kahulugan na bumubuo sa heograpiyang pantao. Wika, itinuturing bilang kaluluwa at salamin ng isang kultura. Relihiyon, kalipunan ng mga paniniwala at ritual ng isang pangkat ng tao. Pangkat etniko, nagmula sa salitang etnos na ang ibig sabihin ay mamamayan. Lahi, tumutukoy sa pagkakakilanlan ng isang pangkat. Tao, malaking bahagi ng bawat buhay ng tao ang pamilya. Paano nga kaya? Ano kaya ang mangyayari kung ang bata ay pinipitas gaya ng isang mangga? Kung ang mga bata ay ibinubuga o iniluluwa ng bulkan? Kung ang mga bata ay namumuhay mag-isa gaya ng isang puno? Sino-sino ang mga nag-aalaga sa isang bata? Bakit mahalaga na maipanganak ang isang tao sa isang tahanan? Kahalagahan ng pamilya sa paghubog ng pagkatao. Ang maraming pamilya, malaki man o maliit, ang bumubuo sa isang lipunan. Kaya't sinasabing ang pamilya ang pinakamaliit na samahan o institusyong panlipunan. Sinasabing batayang unit ang pamilya ng lipunan sapagkat ito ay binubuo ng mga tao na bubuo sa isang lipunan. Awit Suri, Everybody Sing! Buuin ang lyrics ng kanta. Sagutin ang mga pamprosesong tanong.
Bawat kasapi ng bawat silang mabubuting mga halimbawa ng mga tao na dapat tularan ngayon. Mga Pilipinong mapagkalinga, masipag at mapagbigay sa, sa bawat pagkakataon. Kung ikaw at ako at tayo ay maging ganito, sama-samang ibabangon ang nating ito at maipagmamalaki sa buong puso ng pamilya Pilipino. Kung at ako at lahat tayo ay maging ganito, sama-samang ibabangon ang nating ito. Sama-sama ng bayan natin, nating ito.
Sagot.
Bawat kasapi ng bawat pamilya, silang mabubuting mga halimbawa ng mga tao na dapat tularan ngayon. Mga Pilipinong mapagkalinga, masipag at mapagbigay sa kapwa, sa bawat oras at pagkakataon. Kung ikaw at ako at lahat tayo ay maging ganito, sama-samang ibabangon ang bayan nating ito at maipagmamalaki sa buong mundo.
Puso't diwa ng pamilyang Pilipino. Kung ikaw at ako at lahat tayo ay maging ganito, sama-samang ibabangon ang bayan nating ito. Sama-samang ibabangon ang bayan natin, bayan natin ito.
Ano ang mensaheng nais ipabatid ng kanta? Paano mo bibigyan ng kahulugan ang salitang pamilya batay sa kantang iyong napakinggan? Sa iyong palagay, ano kaya ang pagkakatulad ng katangian ng pamilya sa mga bansa sa Timog Silangang Asya? Loop a word. Ang pamilya ang pangunahing institusyon sa lipunan. Anyo o balangkas ng pamilyang Asyano sa Timog Silangang Asyano ayon sa bilang ng kasapi. Nuclear at extended. Anyo o balangkas ng pamilyang Asyano sa Timog Silangang Asya ayon sa kapangyarihang magpasya. Patriarkal, matriarkal at egalitarian. Anyo o balangkas ng pamilyang Asyano sa Timog Silangang Asya ayon sa kamag-anakan. Matrilineal, patrilineal at bilateral. Anyo o balangkas ng pamilyang Asyano sa Timog Silangang Asya ayon sa pag-aasawa. Polygamy at monogamy. Mga mahahalagang papel ng pamilya sa lipunan. Produksyon, reproduksyon at sosyalisasyon. Mga mahalagang papel ng pamilya sa lipunan. Ang pamilya ay unit ng reproduksyon. Sa pamilya, lehitimong isinisilang ang isang bagong kasapi ng lipunan sa pamamagitan ng pagpapakasal o tinatanggap na paraan ng pagsasama ng dalawang kasapi. Dahil ang bata ay nangangailangan ng pag-aaruga sa simula ng kanyang pagsilang, ito ay ginagampanan ng mga miyembro ng pamilya, lalong-lalo na ng ina at ama.
Ang pamilya ay unit ng sosyalisasyon. Ang sosyalisasyon ay tumutukoy sa paraan ng pagtuturo sa kasapi ng lipunan ng mga wastong pagkilos at pag-uugali sa lipunan. Sa pamilya nahuhubog ang tamang asal ng isang bata hanggang sa siya ay lumaki at maging mabuting kasapi ng lipunan. Ang pamilya ay unit ng produksyon. Ang salitang produksyon ay tumutukoy sa paraan ng paglikha ng mga bagay at serbisyo na kailangan ng mga tao sa lipunan upang mabuhay. Noong unang panahon nang wala pang mga pabrika, sa pamilya nililikha ang mga goods o produkto. At ito rin ang namamahagi ng mga material na pangangailangan ng mga tao. Sa kasalukuyan, ang tungkulin ng produksyon ay nasa kamay na ng ekonomiya. Subalit, patuloy ang pamilya na gumaganap ng tungkuling pang-ekonomiya. Bagamat ang pamilya sa anumang lipunan ay gumaganap ng mga tungkuling nabanggit, mayroon namang pagkakaiba-iba ng mga anyo at balangkas ang pamilya. Ang balangkas ng pamilya ay tumutukoy sa kung paano naayos ang pamilya ayon sa mga sumusunod. Bilang o dami ng kasapi nito, sa kung sino ang may pangunahing autoridad o kapangyarihan, paano kinikilala ang kamag-anakan, anyo ng pagpapakasal batay sa bilang ng asawa. Anyo ng pamilya ayon sa bilang ng kasapi. Nuklear na pamilya. Sa mga tradisyonal na pamilyang nuklear, madalas ay naroon ang ama at ina na gumagabay at nagtuturo ng mabuting asal at pagpapahalaga sa mga anak. Ang mga magulang ang nagsisilbing modelo ng pagpapahalaga at sila ang nagkikintal sa puso at isip ng mga anak ng mga dapat gawin sa bawat sitwasyon. Pinalawak o extended na pamilya. Ito ay binubuo ng tatlo o higit pang henerasyon ng pamilya, mula sa lolo't lola, mga magulang, mga anak at apo sa tuhod. Ang mga pagpapahalagang itinuturo ng mga magulang ay maaaring palakasin ng mga lolo't lola. Mas mabilis din matuto ang mga bata sa pakikipag-ugnayan sa iba dahil mula pagkabata marami na silang nakakasalamuha.
Anyo ng pamilya ayon sa kapangyarihang magpasya. Patriarkal. Ang ama o pinakamatandang lalaki ang kinikilalang pinakamakapangyarihan o pinuno sa pamilya. Mayroon siyang awtoridad na magpasunod ng mga kapasyahan sa loob ng pamilya. Siya ang kinikilalang may pagpapasya sa mga bagay na nakaaapekto sa mga kasapi ng pamilya, tulad ng mga bagay na may kinalaman sa pag-aasawa ng mga anak, pamumuhay, pag-aaral ng mga anak at pagtatakda ng mga ari-arian. Sa mga pamilyang patriarkal, hindi nabibigyan ng kapangyarihan ang kababaihan na magpasya, kaya't sumusunod lamang ito sa desisyon ng punong lalaki o asawa. Matriarkal. Babae ang kinikilalang may kapangyarihang magpasya at mamuno sa tahanan. Ang ina o sinumang pinakamatandang babae ang may ganap na kapangyarihan sa tahanan. Egalitarian. Ito ay anyo ng pamilya kung saan ang pamumuno at pagpapasya sa pamilya ay nakaatang sa kapwa lalaki at babae. Sa anyong ito, ang mag-asawa ay magkahati sa kapangyarihan. Magkatuwang na gumagawa ng desisyon sa pamilya ang mag-asawa at pantay silang may kapangyarihan sa pamamahala at pagpapalakad ng pamilya. Anyo ng pamilya ayon sa kamag-anakan. Patrilineal. Pamilya na ang kinikilala lamang na angkan o kamag-anakan ay iyong mga kaanak sa bahagi ng ama. Matrilineal. Pamilyang kinikilalang kamag-anak lamang ay iyong mga kaanak ng ina. Ang mga Minangkabau ay katutubo sa kabundukan ng kanlurang Sumatra sa Indonesia. Sila ang pinakamalaking matrilineal na lipunan sa mundo. Nangangahulugan ito na ang ari-arian, mga pangalan ng pamilya at lupa ay nagpapasalin-salin sa kamag-anakan ng ina. Bilateral. Pamilyang parehong kinikilala na kaanak ang mga kamag-anak sa ina at ama. Ang pagpapakasal ay isang mahalagang elemento ng pagpapamilya. Sa maraming lipunan sa mundo, itinuturing na ang pagpapakasal ay pangunahing hakbang sa pagtatatag ng isang pamilya. Ang kasal ay siyang nagpapatibay sa pagsasama ng mag-asawa at tinatanggap na pamamaraan sa pagbuo ng pamilya. Anyo ng pamilya ayon sa pag-aasawa. Monogamy, lipunan na naniniwala na dapat ay isa lamang ang asawa. Polygamy, lipunan na pinahihintulutan ang pag-aasawa ng mahigit sa isa.
Pili sa kahon. Ito ay batayang unit ng lipunan na isa sa pangunahing institusyong naitatag sa lipunan. Pamilya. Anyo ito ng pamilya na binubuo lamang ng mga magulang at mga anak. Nuclear. Anyo ito ng pamilya na binubuo hindi lamang ng ama, ina at anak, kundi ng iba pang kaanak tulad ng lolo, lola o mga kapatid ng mga magulang. Extended. Ang pinakamatandang lalaki ang kinikilalang pinakamakapangyarihan o pinuno sa pamilya. Patriarchal. Ang babae ang kinikilalang may kapangyarihang magpasya at mamuno sa tahanan. Matriarchal. Ito ang nagpapatibay sa pagsasama ng mag-asawa at tinatanggap na pamamaraan sa pagbuo ng pamilya. Kasal. May mga bansa sa Timog Silangang Asya na naniniwala na dapat ay isa lamang ang asawa, kaya't ang sistema ng kasal ay tinatawag na monogamy. Mayroong mga lipunan sa Timog Silangang Asya na pinahihintulutan ng pag-aasawa ng higit sa isa na tinatawag na polygamy. Mayroong mga bansa sa Timog Silangang Asya na ang kinikilalang kamag-anak lamang ay yung mga kaanak ng ina na tinatawag na matrilineal. Ito ay anyo ng pamilya na kung saan ang pamumuno at pagpapasya sa pamilya ay nakaatang sa kapwa lalaki at babae. Sa anyong ito ang mag-asawa ay magkahati sa kapangyarihan. Egalitarian. Tuklas lutas. Hashtag isipin at sagutin natin. Bakit sa palagay mo ay mahalaga ang pamilya? Ano ang kabutihan at di kabutihan ng iba't ibang anyo o balangkas ng pamilya? Ibigay ang katangian ng pamilyang Pilipino batay sa iba't ibang anyo o balangkas ng pamilya. Laging isaisip, nagsisimula sa tahanan ang malasakit at kapayapaan. Kung ikaw at ako at lahat tayo ay maging ganito, tunay ngang maibabangon natin ang bayang ito.